Imo.
Sa mga nagbabagang balita, para sa mga nagbabagang balita, ngayon ay nasusunog na dalawang kalbo nagsabunutan, Captain Hook.
<laughs>
Dumaan sa Quiapo, pinirata. Palaisdaan nasunog, tahanang walang hagdan, inakyat. Bakla, sumali sa away, napasubo.
Napasubo.
Bagong tuli, nagyabang, lumaki ang ulo.
Nangamatis.
Una ng madre, napagkamalang penguin. Bulag, nakapatay, nagdilim ang paningin.
Hindi, game.
Iceman, nanood ng porno, nag-init. Tindera ng suka, tinoyo. Teacher, nagkamali.
Tinuro.
Tinuruan ng leksyon. Eroplano, nag-crash. Lahat ng pasahero patay. Sabi ng survivor. Basurero! Nagsampa ng kaso, binasura! Dahil sa reklamo, eskwelahan ng mga bingi nag-noise barrage. Tubero, nagkatulo. Lalaki, natagpo ang pugot ang ulo. Inalam pa kung buhay pa.
Buhay pa.
Barbero, tumistigo sa krimen. Ayaw paniwalaan. Misis ng photographer, nakunan.
Barbero eh.
Tindero ng tubig, namatay sa uhaw. Kaso ng pilay, nilakad, meron pa. Amerikano, ninakawan ng Amerikana. Ang Amerikana ay taga Marikina. Ang Amerikana ay kumakain ng macaroni habang kumakandirit ng Macarena. Ang ina mo.
Yun yung panalo dun eh.
Meron pa?
Wala na.
Ano masabi mo kay Deo?
Wala na.
Tangin ninyo! Ito kayo, middle finger.